Uy, mga palangga, ang cute nito ha. Siyempre, masipag po tayo. <laughs> Hey, charot. Susundin lang po talaga natin yung gusto ng ating client. Birthday ito sa bata, kaya ito po yung gagawin natin. Bavarian toy. Umpisahan na po natin. So dito sa ating dough ay gagawa lang po tayo dito sa ating video ngayon ng 2 cups. Meron po tayong 2 cups ng all-purpose flour at 1 teaspoon yeast. At yung yeast talaga ninyo ay siguraduhin po ninyo na active po yan mga palangga. 1/4 cup sugar at 1/2 teaspoon ng iodized salt. Maglagay tayo dito mga palangga ng small na sizes ng ating itlog, pero yung itlog ko ay malaki po kaya hatiin ko lang. Maglagay lang po ako dito ng kalahati lang. At half cup ng ating evaporated milk, and then haluin lang po natin yan. Tunawin lang po natin yung ating mga dry ingredients. At ilagay na po natin dito yung ating harina pag natunaw na po natin yung ating mga dry ingredients. At saka isunod na po natin dito ilagay yung ating 2 tablespoon ng margarine. Pwede ninyo ito mga palangga na masahin ng mano-mano. Hindi na po ako magbigay ng ilang minuto po natin dapat ito masahin ng mano-mano. Kasi nakadepende po ho yan sa bilis po natin ng magmasa. At masahin nyo lang talaga mga palangga hanggang sa mapakinis po ninyo, hanggang sa mag-window pane test po kayo na maging elastic na po talaga yung inyong dough. Sobrang busy po tayo kaya hindi po ako makapagmasa ng mano-mano dito, kaya dinaan ko na lang po ito sa aking stand mixer. At pagkatapos kong makuha yung ating dough sa ating stand mixer ay minasa ko ito ulit ng mga 4 to 5 minutes mga palangga. And then pinutol ko na yung ating dough. And then pigurahin lang po natin iyan ng pabilog na mahigpit lang. At masyadong malambot yung ating dough kaya yung aking plansya ay nilagyan ko po ng harina. At pagkatapos ko figura ng ating dough ay nilubog ko naman sa ating harina. Yung bandang ilalim lang po ng ating dough, yung ilublob po natin sa ating harina para po hindi dumikit sa ating plansya. Pag nagprito po tayo ay hindi po tayo mahirapan magpaangat. And then paalsahin lang po natin ito ng mga 3 oras. Napapansin ninyo mga palangga, medyo maliit pa yung aking dough. 2 oras pa lang yan. Isinalang ko na po kasi po ay kuhanin na po yan. Bali hindi na po ako makahabol sa oras. Dapat ay aalsa pa yan. Lalaki pa yan sana mga palangga. At pagkatapos natin itong lutuin, dito naman tayo sa ating palaman. Ito po yung ating Bavarian filling. So dito meron tayong 1/2 cup ng ating evaporated milk, 3/4 cup ng condensed milk, at 3 tablespoon ng cornstarch. And then haluin lang po natin yan at salain.
At lutuin lang natin ito sa mahina lang po na apoy ng ating kalan. Dire-diretso lang sa paghalo hanggang sa ito'y kumulo, hanggang sa ito'y lumapot. Huwag lang po talaga nating tigilan sa paghalo habang hindi pa kumulo hanggang sa ito'y lumapot para po hindi masunog yung ilalim at para magkaroon po tayo ng makinis na palaman. At pag ganito na yung consistency ng ating palaman, ay patayin na po natin yung apoy ng ating kalan at ilagay na po natin dito yung half tablespoon na margarine. And then tunawin lang po natin. Ayan ang mga palangga, palamigin lang muna natin ito. At dito sa ating dough, ay malamig na po yung ating dough, ay maglagay lang po tayo dito ng condensed milk para po mabasa, para po kumapit dito yung ating powdered milk. Milk Boy brand po yung gamit ko na powdered milk, mga palangga, at puro lang powdered milk yung ating coating. Hindi po tayo dito naglagay ng powdered sugar. And then binutasan ko lang yan sa gitna gamit po yung dulo ng ating kutsara para hindi na po tayo mahirapan pa. At yung mga bandang gilid ay binutasan ko din gamit yung dulo ng kutsara at saka nilagyan ko ng palaman na chocolate. Yung pinakamata niya. <laughs> Wow, ang cute nitong tingnan, mga palangga, lalo na pag ibenta po ninyo ito ay talagang ma-attract yung mga bata nito. Sana may natutunan, sana ay nagustuhan po ninyo yung video natin for today. Magkita-kita po tayong muli. Ito pong inyong Kainday Tinapay. Maraming salamat at bye-bye!